Pagkatapos mo mag twenty-five million views, <laughs> tsaka ka nagsisi. Anong lesson ang natutunan mo sa viral post mo sa akin? Kung kailan ba naman ako nagpapapayat, tsaka ako pa kailangan patunayan itong napasabak tuloy ako ng kainan.
Ay, grabe kayo guys. Nandito ako sa ano ngayon, sa bahay ni Ma'am Korina. Kasi dahil sa inyong ano, pagbabas kasi, pinatawag tuloy ako ni Ma'am Korina dito sa ano, di oras eh. Kaya di ba sa ano, video ko nababasa dahil ano, sinasabi niyong di kinain ng ano, di tinapos ni Ma'am Korina yung ano, yung pares ni Diwata. Kaya ngayon, may dala tuloy akong ano, uh, pares, bumili ako para ni Ma'am Korina. Ipakain ko to sa kanya para ipakita sa inyo na talagang hindi maarte si Ma'am Korina, talagang kumakain talaga siya sa pares ni Diwata. Kaya tara na, puntahan na natin. Let's go.
At nasaan na yon? Ikaw pala yon!
Uh, hello po ma'am, good morning.
Si Whitey Man, kumusta ka na?
Good morning po ma'am. Okay lang po, nice to meet you ulit po ma'am.
At may dala siyang pares!
Pares. Yes po ma'am.
Oy, ang sarap kaya niyan.
Oh, ma'am, gusto ko lang patunayan kasi sa mga nang babasa iyo eh, na nagkakamali sila ng inakala na hmm.
Gusto ko kaya talaga ng pares, pero kailangan magpalabas ako ng kanin. So ito ang mga sangkap ng pares ni Diwata. Of course, yung kanyang secret recipe na sauce. And then, eto yung kanyang lechon kawali, imbis na beef pares, lechon kawali, at yung kanyang chicharon bulaklak na crispy. Ang sekreto dyan, huwag mo masyadong ibababad para habang kinakain mo, crispy pa din. With matching bawang. O, di ba? O, kanya-kanya ng diskarte dito kung paano kakain.
Ah, ito okay po.
Ayan ang kanin mo.
Yan, nakaka-proud ma'am na yung taga-bundok na katulad ko ay sino ba namang sino ba namang sino ba namang mag-akala na isang kilalang Ma'am Korina, sikat na uh, journalist na kaya nga eh.
Grabe ka naman taga-bundok. Nagluluto ka ng Japanese cuisine. Ang magpapakain sa'yo. O, di ba?
Kaya maraming salamat po sa pag-invite ma'am.
Of course. Ano ba ang meron talaga dito sa pares ni, ni ano, ni Diwata na panalo, di ba?
Grabe, panalo. Ayan.
Lalagyan na kita dyan, ha? O, ayan, o.
Ay, thank you ma'am. Thank you.
Masarap talaga. In fact, nung araw na yon, gusto ko pang sumubo, kaya lang, kay, ako yung host eh. Kailangan ko magsalita. Paano ka magsalita habang ngumunguya? Para ngayon, ngunguya ako, ikaw naman ang magsalita.
Ayan, grabe, sarap guys ng ano, ng Diwata Pares.
Mm. Mm.
Kaya sa mga nagsabing hindi masarap, talagang sa inyo problema na yun na siguro yan.
Tsaka ano ah, meron siyang anghang. Tamang-tama lang yung anghang. Saan ba kaya nakuha ni Diwata itong kanyang recipe?
Sa ano, sa ano daw po yan ma'am, yung kaibigan niyang ano, yung cook dati nung nagka-pandemic.
Mm.
Nasa ilalim pa siya ng tulay tapos nag-sideline niya siya ng ano, tinda-tinda.
Mm.
O nag-offer sa kanya na Dagdagan daw yung paninda niya ng ano, yung pag-pares.
Pares. Ah.
Ayun, kaya
Nasa sauce talaga siya eh.
kaya
Kasi yung sauce niya, tamang-tama yung alat at yung anghang. Di ba, no?
kaya ma'am.
Alam mo, nagpapapayat ako ngayon eh. Kung kailan ba naman ako nagpapapayat, tsaka ako pa kailangan patunayan itong mapasabak tuloy ako ng kainan. So, abangan yung paresan ni Diwata in Quezon City, May twenty-six.
Between makapunta ba kayo dun, ma'am?
Why not?
<laughs>
Why not? Kasi lahat ng vloggers pupunta doon para makita nila kumakain ako talaga.
Guys, tingnan nyo guys ha.
Mm-mm.
Sarap na sarap si Ma'am Korina sa Diwata Pares ha. Taliwas sa sin- Ay, <laughs> taliwas sa sinabi nyo na ano, na nag-inarte lang daw, ganun.
Hindi ako nag-almusal eh. Mm-mm.
Kasi may purpose lang yun, pinapakat lang yung video. Pero ngayon nyo mismo makikita yung ano, yung pagkasiba ni Ma'am Korina sa di- ano, Pares.
Oo. Yung pagkasiba, sabi mo na. Mm-mm. So, uh, ito ay maraming matututunan sa usapan namin ito. Una, masarap yung pares si Diwata. Pangalawa, kinain ko talaga yung pares si Diwata. Pangatlo, ang galing mo mag-clickbait.
<laughs>
twenty-five million and counting ang views niya. At pagkatapos, um, magkakaroon ng bagong branch si Diwata. At ang inspirasyon dito, kahit na ikaw ay palaboy na nakatira sa ilalim ng tulay, pwede ka pa rin maging milyonarya.
Kaya basta sipag at tiyaga at saka determinasyon. Yun yung importante sa lahat ng
Oo. Tsaka hindi naman siya mas masungit. Pumila nga kami para ma-interview siya. Sabi, kailangan daw may regalo. Wala naman kaming regalo kay Diwata.
Meron, ma'am. Yung tsinelas.
Ano ba regalo ko? Ay, tsinelas, oo.
Meron ka bang tsinelas dyan? <laughs> Joke lang.
Meron, bibigyan din kita. Kasi binigyan niya ako ng pares.
<laughs> Ah, oy.
So binigyan ko siya ng pares ng tsinelas. O, yon, di ba?
Thank you po, ma'am.
Naintindihan ko si Diwata na huwag niyo ako masyadong abalahin kasi nag, naghahanap buhay naman ako dito.
Kaya kasi minsan nagsusungit uh, siya, ma'am, dahil ano, dahil sa mga fans din yun na makukulit. Kasi minsan pagod siya, tapos yung ibang fans pa, picture tayo dito, Diwata, Diwata.
Hmm.
Minsan natutulak siya, kaya minsan nainis siya pag uh, ganun. Oh, ganun si Diwata. Pero pag nasa good mood naman yun, pangiti-ngiti din naman yun. At saka
Grabe ka, araw-araw ka ba nandun?
halos po, ma'am, nagagatas ako doon na halos araw-araw.
Ganon! Grabe!
Kaya kasi si Diwata kasi trending kasi, kaya alam, alam mo na pag uh, small vlogger ka pa lang, eh kung saan yung medyo trending, doon ka talaga.
Super trending.
Katulad nung ikaw, nung pumunta ka doon, pumunta ako agad kasi Ma'am Korina yan eh.
Saan ka ba nakatira at naka, nakaano ka kagad, nakarating ka kagad?
Tatlong tab. Sa Makati lang po.
Ah, Makati? Ano, nakamotor ka?
Kaya pagdat ay, hindi po, commute lang.
Commute. Ang bilis, ah.
Kaya pagdating ko talaga doon, nakita ko si Ma'am Korina. Ma'am Korina talaga to ah. Video agad, wala nang intro-intro. <laughs> Ganun na, ganun na agad yun.
Grabe. Pero, siyang nagwagi.
Kasi twenty-five million views. Okay, anong lesson ang natutunan mo sa viral post mo sa akin? Sige nga, may natutunan na ka bang leksyon?
Ay, ay napakadami po, ma'am. Ah, bilang isang vlogger pala, pag ah, nagpo-post ka ng ganun, eh, madami kang dapat ano, ah, isipin. Eh, ah, responsibilidad kasi natin ng mga vlogger na maghatid ng tamang impormasyon eh. Ang kaya ang pagkakamali ko lang kasi doon guys, aminin ko sa inyo, yung putol-putol yung video ko na nagpalito sa mga fans.
Aba, parang may natutunan nga siya. Mm.
Kasi siyempre, may sana maintindihan nyo rin ako dahil ah, reels lang yung pang-upload ko doon sa aking ah, video kasi gusto ko din madaming topic tungkol kay Ma'am Korina. Kaya pinuputol-putol ko yun. Kaya nanghingi ako sa pasensya sa inyo guys na ano, ganun yung ano nangyari. Ah, yun po.
Sige, pinapatawad na kita. Kumain na tayo.
Ay, thank you po, ma'am.
O, ayan, Diwata, thank you sa pares. Kita-kita tayo sa paresan. O, cheers. Cheers.
Paano mo to, ma'am?
Cheers, ganyan lang. Cheers. Cheers. Ayan.